Whether you like it or not, kinahanglan kang maborn again. Kay kung dili ka maborn again, maimpyerno ka. Pero naa ra na nimo. Kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa John three three, Jesus said, "Unless you are not born again, you cannot see the kingdom of God." And I want to remind you that born again is not religion. Born again means mao ning mga kinabuhi nga nagbag-o na, nausab na, mga tao nga nagdesisyon sa pagkinabuhi nga Diyosnon, pagkamatarong ug pagkabalaan.
Yeah.
Mao ning mga tao nga nibiya sa pagpakasala na ginulsol ug tinud-anay nga nisunod sa Ginoo.
Singit-singit din
Kay kani mga tawhana, mao ning mga tao nga nahigugma sa Ginoo.
Way kalibutan gamay.
Si bisan kinsang nahiusa kang Kristo, wa ko'y labot kung unsa iyong relihiyon. Ang giingon diri, si bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, kung moingon ka sa Jesus mao ang imong Ginoo, kinahanglan mo bago na ka, kinahanglan na usab ang imong kinabuhi.
Born
Mao nay tinud-anay nga born again.
Pastora Alexa, sakto ang bersikulo nga imong gigamit apan wrong ang imong application ug conclusion. Niingon ka nga dili kinahanglan ang religion, pero ting sayo pa jud. Unsa man lay meaning religion? Dapat kat-uni lagi ni system of faith that bind us to God. Ang pag sistema sa pagtuo nga nagiusa nato sa Dios ug ang ingon ka nga wa na kinahanglan religion, importante ma-born again. Sayop jud ka. Unsa man diay ang pamaagi nga mahiusa ta sa Dios, nga mahiusa ta ni Kristo? Kinahanglan naa sa saktong relasyon. Kung unsaon man ang pagkahimo nga naa ta saktong relasyon, dapat naa tay sakto nga relihiyon. Kay kung way sakto nga relihiyon, way sakto nga relasyon. Ang pagka-born again, pastora, dili par dili intawon sabton nga maghilak-hilak ka, magkirig-kirig ka. Kay si Kristo ingon, unless a man be born in water and spirit in John three verse five, he cannot enter the kingdom of God. Unsa man ang water and spirit niya? That is regeneration, new birth. Unsa unsang paagi nga man new birth? That is baptism. Unang Pedro tres twenty mga twenty-one ug Tito tres singko, ang tubig ug ang espiritu nagulagway sa bunyag karon nagluwas kanato. Mao nang pinaagi sa bunyag. Ang tanang Katoliko na bunyagan, na born again na. Tanang Katoliko na mo na bunyagan na born again na. Kaso lang nibiya ang uban pinaagi sa pagpakasa, pinaagi sa pag himog mortal sin kay giusikan nila ang grasya nga ilang nadawat. Dos Corinto sais uno ug Buhat trese bersikulo kwarenta y tres. Ang pingan ang grasya para wala tay maluwas. Karon dili pinaagi sa paghilak-hilak mapasakop ninyo. Ngano man, that is indifferentism. Nga bisag unsa ng relihiyon na wa di, di na importante. Indifferentism na o kasabot ka. Hindi na pwede pod. Unsa pagkahiusa nimo ni Kristo, way saktong relihiyon, way saktong relasyon, ug way sakto nga pagtulunan. Isalikway gyud na kay naay mga pagtulunan ron nga gihimo sa mga uban aron paglaglag sa mga limbunganan. Yang usa mo sa mga limbong ana, sipyat na Roma labing-sais bersikulo disisiete, gamit ang ulog-ulog. Timan din ha.